Pumanaw na po ang radio broadcaster na biktima ng pamamaril sa Legazpi City. Bumuo na rin ng investigation group katuwang ang Presidential Task Force on Media Security para mapabilis ang pagresolba sa kaso at agarang mahuli ang nasa likod ng pamamatay. Mula sa Bicol, si Nomer Corporal, una sa balita.
Binawian na ng buhay ang singkwenta y kwatro anyos na mamamahayag na si Noel Samar na biktima ng pamamaril nitong Lunes. Iyan ang kinumpirma ng Albay Provincial Police Office hingil sa broadcaster na binawian ng buhay habang nagpapagaling sa Bicol Regional Hospital and Medical Center sa Legazpi City.
By the attending physician, Doctor
Nitong Lunes, lula ng kanyang motorsiklo ang biktima habang binabaybay ang Maharlika Highway sa Barangay Morera, Guinobatan nang bigla na lang pinagbabaril ng suspect na mabilis na tumakas matapos ang krimen. Batay sa investigasyon ng pambansang pulisya, tatlong tama ng bala sa tagiliran at isang tama sa tiyan ang tinamo ng biktima, dahilan para isailalim siya sa isang operasyon. Lumalabas din sa investigasyon na kalibre kwarenta y singko na baril ang ginamit ng gunman sa pamamaril. Mariing kinundina ni P N P Bicol Regional Director, Police Brigadier General Nestor Babagay Junior ang pamamaril sa radio broadcaster na si Samar. Kaugnay nito, bumuo na siya ng investigation group, katuwang ang Presidential Task Force on Media Security para mapabilis ang pagresolba sa kaso at agarang mahuli ang nasa likod nito.
Second progress report regarding the criminal investigation of shooting incident involving Noel Samar, the local media practitioner, on or about two P M of October twenty-one, twenty twenty-five, confined at B R M C Daraga Albay, was pronounced dead by the attending physician, Doctor Reliosa.
Samantala, tatlong anggulo ang tinitingnang motibo sa pamamaril. Maari anyang konektado ito sa kanyang trabaho, politika at sa kanyang personal na buhay. Nagpaabot naman ng pakikiramay ang P N P Bicol sa naulilang pamilya ng biktima at siniguro na tututukan ang kaso hanggang sa makamit ang hustisya para sa radio broadcaster.
In behalf of the men and women of Police Regional Office five and the Albay Police Provincial Office, we extend our condolences to the bereaved family.
Nagdadalamhati ang mga kapwa mamamahayag sa Bicol, partikular ang matalik na kaibigan ni Samar. Iisa lang ang kanilang isinisigaw na mabigyan ng hustisya na sinapit ni Samar. Nauna sa balitang totoo at laging bago, Nomer Corporal, Alauna sa Balita, Congress T V.